Selfie tayo sa gitna ng Baguio Beans Plantation.
Sa gitna ng
Ayan. Ayan, oh, magkugi. Magkugi gyud panghablot.
Ay, magkugi jud.
Oh, magkugi panghablot.
Dagana oy.
Ang dami.
Malis.
Oh, mga guys, mga kachika, busy mi dinhi oh. Harvest mi aning <laughs> balatong oh. Balatong man tawag. Pero dinhi ang tawag ani princess.
Ato Bagyo beans ba?
Bagyo beans. Oh, Bagyo beans di ay.
1 2 3. Uy,
Uy, unsa gud? <laughs> Nabi.
Dara dara.
<laughs> Nabilin.
Ah, daghan kay no.
Na, oh, sus.
Mga gwapa kay tanan.
Naglumpiga gid mi dinhi harvest.
Uy, Ginoo. Los Diyos ko Lord, uy.
Kanugon sa grasya.
Kaayo.
Mga lata ra na.
Ha?
Mga lata ra na siya.
Lagi og dili ko na ato tang kuan na ato tang sila. Isa ako sa ning kuan pang mao.
Na, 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 hello mga guys. Mag-harvest ta mga guys og Bagyo beans mga guys. Oh. Na <laughs>
Batong ng gagmay. Batong nga.
Dili di ay ni balatong kundi Bagyo beans. Unsa ba?
Eh na batong nga kuan wala ka tubo.
Bagyo beans ni siya. Dili ni balatong. Pamilya ras balatong. No, daghan oh nanago. Oh, daghan kaayo. Ikaw lang magsawa. Ikaw lang talaga magsawa sa pag-harvest. Selfie tayo sa gitna ng Baguio Beans Plantation.
Sa gitna ng
Ayan.
Ayan.
Ayan, oh, magkugi. Magkugi gyud panghablot.
Ay, magkugi jud.
Oh, magkugi panghablot.
Dagana oy.
Ang dami.
Malisang kas kadagan.
<laughs> Malisang gid noon.
Malisang gid ta ani ba?
Malisang sa kadaghan.
Kadaghan.
Daghan oh. Kadaghan kayo. Sus, oh. Gi ano rin sa ayaw na ng may-ari nito.
May gali kay May gali kay di ko mo work karon ti no.
Oh, ayaw na ng may-ari.
Mao.
Ayan oh. Oh. Ang dami. Pina-harvest na lang to. Kutob sa ma-harvest nimo sa iyo na.
Daghan kayo.
Oh. Kaya want to sawa ka.
Super, super, super much.
Ayan. Baguio beans. Plantation. Ayan. Ha? Og unsa?
Di giibot naman namo.
Ayan ang totoong blessings. Kahit saan kalilingon mayroon. Oh, kaya oh, nagkugi gid ni siya oh, kaya daghan na oh. Ah, kay Raquel pod.
Inusara.
Oh, kaya magkugi gyud. Okay. Doon oh, ang dami pa doon oh, nang harvest doon sila oh. Na harvest kami ng Baguio beans, mga guys. Basta kay daghan gyud kaayong bunga. Princess sag asa ra ka oh.
Ikaw rang malisang, guys.
Oh, Ikaw ra magsawa oh.
Sa kadaghan.
Oh. Ano, no, ang daming bunga.
Kanina?
Oh, ayan. Oh, sus, kagwapa sa nag-harvest.
Kayo para ba yan?
Ay, nag-harvest ko pagkaayo. Oh, ang dami pang harvestin, oh.
Ang dami pang
Marami pa. Ah.